Hello sa ating mga babies. Good morning. Good morning mga piggies. Ayan. Dugyot kayo sila oy. Hmm. Dugyot kayo sila kay wala pa yung ligo. O, di ba? Ganon sila ka rome. Hmm. Marumi man, pero andito yung pera sa rumi. O, sige na nga, maglinis na tayo. Maglinis na ang iyong lola, mga loves. Mga piggies, maglinis mo na linis. Ang ating nag, ano, naglandi. O, tingnan niyo. Pulang-pula. Yung putay. <laughs> Ikaw naman, chicken. Ano naman binabalak mo dyan? So, mahirap pa rin. Wala tayong stand. Standing position. Kaya ano-ano muna tayo dyan muna. Hanap-hanap ng paraan. Para-paraan. Hmm. Di matakot. Di matakot. Sa ako, ara mo mahadlok ha. Okay, ayaw yung tawag kahulog ha. Sao na lang, maimpas. <laughs> Maimpas atong cellphone. Hmm. Ligo-ligo. Ligo-ligo. Ay. Hmm. Diba? Dugyot. Diba? Madugyot. Madugyot ang ating alaga. Oh. Wala pang maligo. Tingnan nyo, pag hindi tayo maglilinis ng kulungan lagi, daig pa yan ang aabutin. Diba? Kaya, magastos talaga tayo sa tubig nito every month. Laki na kaya ng mababayaran namin. Yung sa akin is four hundred monthly. Kasi nga, naghahati kami doon sa kanila, Papa. Hmm. Ang ating mga piggies, mga dugyot na tayo. Hindi pwedeng hindi paliguan. Hmm. Hmm. Ligo-ligo. Hmm. Ikaw doon. Oh. Hmm. Ikaw din. Walang, walang hindi dugyot. Diba? Hmm. Linis.
Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Ito, tingnan mo. Doon na, nagligid na siya sa putik. Nagligid na sa dumi. Need talaga malakas ang puwersa. Malakas ang puwersa ng tubig. Diba? Ganun yung need sa ating mga alaga. Oh, doon na sa dumi yung isa. Mm. Ka Kayaka na siya sa dumi. Paliguan natin. Paligo-paligo. Ito namang yung naglalandi. Naman daw. Tingin. Hmm. Hmm. Sus, maluhag. Lahat talaga sila. Marurumi. Alam niyo mga loves, mainit na yung katawan nila pag ganitong stage. So, naghahanap yan sila ng malamig. Mahihigaan nila na malamig. Kaya, humihiga yan sila sa dumi nila. Hmm. Kung biik pa lang ay mahanap doon yan sila nagsisiksikan sa mainit. Yan, ayan, ayan. Dugyot oh. Hmm. So, hindi mo talaga makukuha sa mabilisang paliguan to. Tignan nyo. Hmm. Kasi nga, ganito kadumi yung ating mga alaga. <clears throat> So, ang mababayarin namin pala sa tubig ay eight hundred ang buwan. So, maano ako sa tubig ngayon. Yung Sa Bisaya, makalas. Dami akong tubig na kukonsume kasi nga malaki na sila, kailangan mong linisan. Naglala-, naglalaro sila sa dumi nila, so narurumihan sila masyado. Kailangan naman natin linisan para naman magana yung kain nila. Pag hindi lang tag-ulan, linis talaga tayo before natin pakainin. Kasi pag hindi, talagang ang dumi. Hmm. Ayan. Hmm. Ang dugyot. Hindi din naman pwedeng hindi natin sila paliguan kasi nga marumi eh. Ang dugyot tingnan. Pag wala tayong tubig, yung hindi ano, sa Bisaya walang agas. So, wala, hindi natin sila mapapaliguan kahit na marumi. So, ang ginagawa natin is, inuuna lang natin yung, uh, side na nilalagyan natin ng pagkain. Ganon talaga. So, sa paglilinis ay ano na, hindi ko sila pinapasok. Yung bang aanuhin mo talaga sa sabunan, yung iba sinasabon. Pero sa akin hindi kasi nga takot ako baka maapakan yung paa ko. Alam niyo naman, oh, pagpapasok ako sa loob, edi mag-isa lang ako, ang dami nila. Hmm. Tapos, aaligid-aligid sa akin. Ah, yan. Siga yan sila pareho. <laughs> Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm. Tainga talaga yung anuhin nila. Yung bang <laughs> tatayngahin ka talaga. <clears throat> Matapang itong si Batik. Hmm. Wala na kasi silang laruan kasi yung laruan nila ayan, sinira na nila, abot na eh. Nabutas yan, wala nang tubig kaya yan. Kinain din nila, buti na lang hindi naputol. So, madalas nag-aaway yan, kagatan ng tainga. Buti na lang is malaki na. Hmm, alam na nila kung paano sila lumaban. Charot. <laughs> Alam kung paano lumaban. Sana all palaban. <laughs> No? <clears throat> Yung isa oh, may kagat. May kagat siya sa taing, sa ano niya, tagiliran. Ayan. Tatapang-tapangan ka kasi. Oh, ano na? Ano ka ngayon? Nakagat ka ng naglalandi. <laughs> Hmm. Siya yung napuruhan. Siya pa yung maano, siga. <laughs> Siya yung siga, pero siya yung nakagat. <laughs> May kagat din yata yung isa. Oh. May kalmot lang siya. Oh, ito, ito. Silang dalawa kasi yung nag-aanuhan. Oh. Diyan na naman siya. Parang gaganti pa yata. Isipin niya, hindi pa ako nakaganti sa'yo. Mamaya ka lang. <laughs> Mamaya ka lang. <clears throat> Kasi yung laruan nila ay pinaglalaro yan nila kahapon. Ayan, nahila. Nag-ano dun sa baba, ah, sa taas. Nasabit ng tuluyan. Ayan, inupuan pa niya yung isa. Hmm. So, wala na sila masyadong dumi. Pero hindi pa din ako satisfied yan. Meron pang ito, hindi tumayo. Hmm. Hindi na sila kagaya sa kanina na ang pagdating natin na sobrang <clears throat> marumi yung katawan. Hmm. Kasi alam niyo ba, pag sa tao, 'di ba, na bagong ligo ka talaga, ang sarap ng kain mo. So, ganun din yan sa ating mga alaga. Pinapaliguan mo sila, syempre ganadong kumain. Maliban lang dito sa batik na to. Yan. Kasi maano talaga yan. Nagpapapansin talaga yan. Hmm. Taki na. Oh, 'di ba? May rumi pa yung katawan mo. Pahiga-higa ka kasi dyan sa tabi. Ayan. <clears throat> So, yung iba, para mabilis to ay ginagamitan ng water pressure. Tayo, wala tayong ganun. Kaya ito lang. Takpan lang natin yung dulo ng hose dito sa daliri natin para ay lumiit yung agas, ano, daloy ng tubig. Ito, oh, marumi. Eh. Bilisan mo. Ah, padali. Gani, akin na. Bilis man, oy. Hmm. Bilisan mo na mga loves. Anuhan natin yung space na lagyan natin ng pagkain. Bubuhusan para ready na. Hindi pa pala dahil may... Ay! Hindi sa baba. Hmm. Yan. Hmm.
Pwede na to. Akin na, patingin ng na. May rumi pa dyan, oh. Malalagyan mo ng pagkain yung may dumi nila. Siyempre, hindi yan kakainin. Pwede na yan. Da. Mamaya na naman. Oh. Okay na yan. Excuse me din kasi. Da. Paano natin malinis yan, oh? Ano lang. Hindi naman totaling maging linis na linis talaga to. Pwede na yan. Gutom na ating mga alaga. Si Dun baboy. <laughs> Dun baboy, gutom na. <laughs> Mm. Ayan, tabi. So, pwede na yan mga loves. Pwede na tayo magbigay ng pagkain. So, thank you for watching. Pakakainin natin sila. So, kung baguhan ka sa channel ko, please like and share to my YouTube channel. Paki-subscribe na din. Bye-bye!